Mahalaga po talaga actually ang role ng mga kababayan natin abroad kasi ito pong issue na ito ay again, kahit tayo yung apektado, pinaka-apektado sa Pilipinas, ano po eh, ito ay issue ng buong mundo. Kasi sa ating global community of nations at ang Pilipinas, isa po dyan, meron po tayong mga international rules. At kapag may isang hindi sumusunod sa ating mga international rules, eh nababaliwala po. Hindi pwedeng may exception dun sa mga conventions, agreements, lalo na ito po ang pinaka relevant yung sa United Nations Convention on the Laws of the Sea o yung UNCLOS. At pumirma po ang China dyan. Kaya po kung siya ay hindi susunod, may exception, mababaliwala po yung mga pinag-aagrihan natin as a global community. So yung ating po mga OFWs, overseas Filipinos, napakahalaga po na yung issue na ito iparating sa lahat ng sulok ng mundo para ang global community ay magkapit-bisig din, united behind the Philippines in asserting our rightful claim doon sa ating exclusive economic zone.